Brom, brom, brom! Nandito na naman si Machong Brom Brom. Ha ha ha! Hi, mama! Ha ha ha! Mga kabrom brom, may nakita na naman tayo natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom brom. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDonald's, mga kabrom brom, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom brom! Let's go!
Dito na tayo sa McDonald's, mga kabrum-brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, pasok na tayo. Let's go! Dito na tayo, mga kabrum-brum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, bibili na tayo. Let's go!
Ito na, mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! So mga kabrum-brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum, sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin ito. Let's go!
Doon si kuya, mga kabrum-brum, lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Dito siya, mga kabrum-brum. Let's go, mga kabrum, ibigay natin pagkain kay kuya. Let's go.